Biktima rin ako.
Nitong nakaraang Sabado sa Startalk, muli naming tinutukan ang kalunos-lunos na kalagayan ng dating komedyanteng si Sammy Lagmay. Hirap kumilos, nabulag pa, pero ang inaasam-asam sana niyang liwanag bilang gabay sa kanyang mga pangangailangan, naudlot pa. Ito'y makaraang paasahin umano siya ng isang kapwa komedyante na sinadya naming hindi pangalanan sa pakiusap na rin ng kapatid ni Sammy na si Maylin Mariano.
Tumawag sa akin si Sam, tutulungan kita o ano bang gusto mo? Wheelchair? Pera? Sabihin mo lang. Kasi gagawa ako ng concert, ang benefit sa ikaw.
Sinikap ng Startalk na hingan ng kanyang panig si Dinky Doo. Inamin niyang totoong nagdaos siya ng isang fundraising show.
Birthday ko noon, November twenty-five, last, last year, two thousand twelve, naganap to sa Candy Shop sa Quezon Avenue. Sabi ko, magbe-birthday ako, fifty years old na ako. Gusto kong magregalo doon sa mga kapwa-artista ko, komedyante, John Regala, Sammy Lagmay. Magpa-fundraising ako. Merong isang networking company na in-endorse ko yung company na yon.
Ipinabasa pa ni Sammy sa Startalk ang text message ni Dinky isang araw bago ang show. It read and we quote, "Good day po, November twenty-five, Sunday, seven p m. Venue, Candy Shop Super Club at Quezon Avenue near Corner West Avenue. My fiftieth birthday and I have show title. Show must go on. Please be there seven p m. May surprise ako sa'yo na konting tulong. Dinky Doo." Unquote.
Tumawag uli. Sam, relax ka lang dyan. Tuloy na ang concert, concert ko. Nandito na nga si Edgar Mortiz, sina Ronnie Ricketts. Nag-abot na nga eh. Tuwang-tuwa naman ako.
Ngunit tila iba na ang bersyon ni Dinky nang makapanayam sa isang press con nang tanungin kung si Sammy ba ang beneficiary ng kanyang birthday show.
Hindi, birthday ko yun eh. It's my birthday uh, celebration. Hindi ako na, hindi ako tumitigil ng pagtulong sa kapwa-artista dahil si Sammy, binigyan ko ng wheelchair, binigyan ko ng mga pangangailangan niya.
Tapos nung matapos na lahat, hindi na tumatawag sa akin. Ako na nga ang tumawag sa kanya. Sabi ko, may maasahan pa ba akong tulong sa'yo? Hindi nagre-reply. Eh, hinayaan ko na. Sabi ko, manloloko ka.
Ngunit depensa ni Dinky sa magkahiwalay naming panayam sa kanya.
Hindi naman siya nagte-text eh. Sabi ko lang sa kanya nung huli, nung, nung November twenty-five yon, Sam, huwag ka na pumunta. Sabi ko kay Sammy, Sammy, after the show, basta ikukwento ko na lang sa'yo. Ah, basta may darating na blessing, hintayin mo lang. Ayoko na kasing mag-isip siya dahil wala naman siyang alam eh. Tinawagan ko lang siya, gusto kong tumulong.
Only to issue a self-contradictory statement.
Eh, nag-text siya, kamusta na? Hindi ko masagot kasi naghihintay pa ako bayaran ako nitong networker na to, mga networking na to.
In fairness though to Dinky, ang hindi alam ni Sammy ay nagkaaberya ang show na yon sa unremitted payments of tickets sold.
Na nagbigay ako ng ticket, pay later. Nang nangyari yung show, vinideo nila ako ng mga member na yon. Hanggang ngayon, ginagamit nila yon. Pero yung mga member na sinabing babayaran yung ticket, hanggang ngayon ni singko, wala pa akong hinahawakan. Ayokong parating kay Sammy kasi may sakit na nga yung tao eh, di ba? Parang humihintay lang ako ng pagkakataon. Baka magbayad eh. Ngayon, baka ngayon magbayad sila pag nakita to eh. Biktima rin ako.
Abangan, Sammy Lagmay at Dinky Doo, nagkita at nagkaayos na. Ang kwento sa pagbabalik ng Startalk.